Foremost to my mind, Mister Chair, is the integrity, the impartiality, and the objectivity of the proceedings of this, of this committee. Mister Chair, you were interviewed on Bilyonaryo Channel by Miss Pinky Webb. Basahin ko po, sabi niya, Senator Ping, para sa inyo, sino ba ang sabihin natin worth it or dapat na ikonsidera na state witness na ipasok man lang dito sa Witness Protection Program? And you responded, at this point between Discaya and Bryce Hernandez, Bryce Hernandez. Mister Chair, question is, does the chairman has the prerogative or the right to make judgment?
No. That's my perspective, no? That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That is my opinion.
I am not questioning your opinion, Mister Chair, but you are the chairman of this committee.
That's not part of the. Anyway, let's proceed with the with the uh, with the uh, testimony of the.
You are not interested in the prejudicial question that I am going to raise, Mister Chair?
Go ahead, you raise your prejudice.
Kaya nga sinasabi ko sa inyo eh, an investigator, we are investigating.
You're questioning my opinion. Away kagad tayo rito.
Mister Chair, we are in still in the investigating.
Hearing is suspended. Ano, ano yung, what's your position?
Ang mangyayari nito, so, mas mas credible si Discaya, si uh, Bryce kaysa Discaya. Bakit gano'n?
Hindi, hindi, hindi.
Why are we trying to prejudge this?
Don't, don't.
Hindi, Mister President, we are still in the process of investigation. If we are in the process of investigation, then we should not judge.
Why are you so protective of the Discayas? Why are you so protective?
I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan, Mister Chair. Pwede ba natin i-record ito? Palagi niyong sinasabi, I am protective of the Discaya. When I was chairman of this committee, sinabi ko na sa inyo, the only remedy provided under the law is for them to apply if they qualify under the process of Witness Protection Program. That's all what I did.
Session is resolved.
Qualified sila.
Session is resolved.
Question the objectivity of these proceedings. If you will not allow me raise these points, maybe in the in the plenary this afternoon I will raise it.
Go ahead.
Perhaps, uh,
Mister Alcantara, you proceed with your statement.
Your Honor, uh, okay lang po bang makapagbigay ako ng opening statement ko po?
Proceed, proceed.
Ano bang gagawin natin dito? Iba po.
Ma- Magandang umaga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong mga nakakaraang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng tatlumpung taon. Subalit, itong mga nakaraang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan. Narito po ako sa harapan niyo ngayon uma, upang tumulong ng buong puso abot ng aking makakaya upang makapagbigay linaw sa katanungan sa investigasyon ito. Ah, naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap sa kasalukuyan. Mararami po ang galit sa aming mga kasama sa D P W H dahil sa mga nabanggit na mga sinasabing katiwalian sa aming ahensya.
Ah, hindi ko na po titingnan to. Ito po ay galing sa puso ko. Ah, nangangamba po kasi ako sa seguridad ng, <clears throat> ng pamilya ko. Um, ito pong aking salaysay ay marami pong mga tao na mababanggit at ako po ay humingi ng tawad sa mga tao na to, pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Hinihiling ko lang po sa ating buting chairman, sa ating Secretary Justice po, na maproteksyonan po yung pamilya ko. Medyo napakabigat po ng mga babanggitin ko rito. At ito po ay uh, malalaman po natin ngayong umaga. At ako po ay uh, in good faith uh, sa lahat po, sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating secretary at sa mga nandito po lahat. Uh, simulan ko na po ang aking uh, hinandang salaysay, Your Honor. Sa akin pong, sa akin pong boss, na nabanggit po nung nakarang hearing ng aming kasama, Undersecretary Roberto Bernardo po. Una ko pong nakilala si Usec Bernardo taong nineteen ninety-seven. Kami po ay magkasama sa Los Baños po. Hanggang dumating po ang panahon na ako po ay na-appoint na district engineer sa Bulacan. Sa taong twenty twenty-two, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin si Usec Bernardo. Ah, nandito po ang detalye kung ilan po at magkano. Ang, ito po, ang unang taon po, twenty twenty-two ay three hundred fifty million po. Ang kasunduan po ay uh, twenty-five percent po para sa proponent. At ako po, o yung driver ko po minsan ang nag-deliver po sa kanya. Noong twenty twenty-three po, meron na rin po mga bumaba. Uh, dito po, naka-specify po lahat kung ang titulo, ang title po ng project, amount, at kabuang ibinaba po ng aking boss.
Ang iba pong sistema, uh, sa simula po ay nagpapabigay po ng pauna lang pong ten percent pag po lumabas na po sa pag-N E P po. Tapos po, uh, ang kabuuan po ay paglabas po ng G A A. Pag po sa G A A, may lumabas na wala po sa N E P, ibig sabihin po nun, uh, maaari pong, hindi ko lang po alam procedure, maaari pong sa BICAM po yun pumasok. Uh, andito po lahat po ang detalye sa aking sinumpang salaysay. At uh, meron pa pong mga un, U A po, unprogram uh, allocations po yata yon na naibaba rin po sa akin noong twenty twenty-four. At uh, hindi naman po lahat yun ay uh, sari-sari pong uh, project po yata yun. two point eight five billion po. Ah, uh, yun pong sa twenty twenty-four na U A, uh, bukod po yung meron pong uh, BICAM and N E P. Dito po lahat po ang detalye. Ito lang po kasi yung record na uh, nakuha ko po sa, sa sariling file ko po. At yun po ay uh, meron pong portion doon na merong thirty percent, meron pong twenty-five percent. Depende po sa proyekto. Ang uh, huli po ay itong twenty twenty-five. Mayroong halagang uh, two point five five billion po. one point six five sa N E P at nine hundred million sa G A A. At ganoon din po ang uh, sinabi niya sa akin sa proponent po. Ah, uh, doon po sa sinasabi na meron daw pong um, ang ating Senator Jinggoy Estrada, na di umano'y meron pong sa listahan na pinakita po noong nakarang hearing. Ah, uh, yun po, ako po ang nagpasa ng listing po kay Usec Bernardo. At ang sabi niya po ay meron, meron ka pa bang kailangan uh, na worth three fifty-five, ilan na daw po yung natitira. So ako po ay nagpasa ng listahan sa kanya. Ang pagkakabanggit lang po sa akin ay meron pang extra si S J E.
So, nung lumabas po yun, um, sa kanya ko rin po binigay. Pero wala po akong direct na komunikasyon kay Senator Estrada at wala rin po akong, hindi po ako ang nag, nagdadala, wala po kaming, hindi ko po nakakaharap Senator Jinggoy po. Si Usec Bernardo lang po ang kausap ko. Doon naman po sa nasabi nung nakaraang hearing po about the six hundred million kay Senator Joel po. Ang totoo po noon, yun po ay multipurpose building. Ang request niya po talaga. Dahil hindi naman po na ma-accommodate, nung nire-report ko po sa kay Usec na hindi naman po, hindi po ma-accommodate yung request. Ah, nagkaroon po ng idea, kami dalawa po ni Usec Bernardo, na tapatan na lang kung sa kwentahan lang po na ang proponent ganito, ah, parang daw po mapagbigyan. So, ah, nagpasa po ako ng listahan without the knowledge of Senator Joel. So, lumabas po yung, yung pondo, I think, ah, U A po. So, hindi po alam ni Sen na yun po ang pinalit namin sa multipurpose building. Wala pong alam si Senator Joel. So, yung binanggit po na mayroon pong twenty-five percent. Ako po ang at si Usec Bernardo ang nag-usap na gano'n na lang ang gawin para daw po matapatan man lang yung one point five B na request po. Ah, ah, inayos ko po lahat yun at ah, dinala ko po sa tauhan lang po ni Senator Joel somewhere in Bocaue po. Um, ang sabi ko po sa kanya, baka pwede, pakibigay mo lang to kay boss. Ah, tulong ko to kung ano man ang future na plano niya. Yun po ay tulong ko. Pero hindi niya po alam na doon ko po kinuha sa flood control po.